Po.
Yun nga lang kasi, Eli, alam mo naman, ngayon, earthquake. Pagkatapos ng ilang araw, malilimutan na naman natin ang paghahanda.
Mm. Opo.
So kailangan tuloy-tuloy ang paghahanda, maging parte ng ating buhay, maging kaugalian, no?
Mm.
Way of life ang paghahanda.
Tama, opo.
Especially pag may uh, disaster itong mga ganitong earthquake, kasi hindi naman to palagian na dumadating sa ating uh, ano,
Mm. Opo. Kasi yung nangyaring lindol dyan sa Cebu, alas diyes na ng gabi, no? Eh kung araw po yan, baka mas na, may nagpanik pa, no?
mas marami.
Mas marami kasi magpapanik yung mga estudyante.
Oo, kasi mas marami dahil oo, nasa school ang mga bata, nasa trabaho yung mga tao, uh, may mga activity, nasa palengke yung mga ano, so maaari pong mas ano, tsaka nasa bridge, di ba?
Opo. Mm. Opo.
So maganda rin yung gabi. Ang problema lang sa gabi, syempre madilim, sarado yung mga establishment, establishmento.
Yon, yun nga po. Mm. Mm.
So yun, pero ano, um, uh, ito medyo malakas, six point nine, no? Uh, nakita naman natin yung epekto.
Mm.
Uh, sana matuto po tayong lahat dito kasi at uh, maghanda po tayo lalo dahil hindi po napipili, di alam kung saan mangyayari ito.
Mm.
Ito yung problema sa earthquake, walang early warning ito. Unlike yung bagyo, eh, nalalaman natin parating pa lang yung bagyo, limang araw, alam na natin na parating, saan ang, saan ang ano, saan ang landfall, saan ang dadaanan ng bagyo, uh, malakas ba siya, uh, madami bang tubig ito, mahangin ba?
Tama. Mm. Tama.
Ito, di natin alam eh, Eli. So kaya kailangan mas napaghahandaan natin ng earthquake, no?
Tama. Mm. Mm.
Uh, kanina umaga rin, may news din tayo, syempre, habang nag-address na nitong earthquake, eh yung ano, minor eruption ng ta, ta, Bulkan, Bulkan Taal, no?
Mm.
Kaya uh, we, we have to be ano ready ngayon. Iba na yung disaster, uh, ano na, multiple hazards na ang pwedeng mangyari uh, sa isang uh, ano uh, at, at, at a given time. Kaya dapat mas napaghahandaan natin.
Opo. Mm.